Network News.
Samantala, mga tindero at tindera sa San Jose Public Market, hiling ang malinaw na plano sa proposed construction of public market sa lugar. Kasama mo mula sa RMN Mindoro si Radyoman Marcelo Raro.
RMN Live Report.
Nasa ika-6 na araw na ang isinasagawang gabi-gabing vigil ng ilang manininda sa San Jose Public Market upang hilingin na linawin muna ang kabuuang plano sa ipapagawang bagong palengke sa San Jose Occidental, Mindoro. Sa panayam ng RMN News kay Rosita Pulgar, chairman ng Alyansa ng Manininda ng San Jose Public Market, na hindi naman umano sila tumututol sa kanilang paglilipatang temporary market. Subalit anya ang pinangangambahan nila na walang kasigurudahan para tapusin ang proposed construction of new public market. Ito'y matapos masangkot sa katiwalian at flood control project ang mga Discaya na siyang kontraktor ng nasabing palengke. Titigil lamang umano sila ng kanilang isinasagawang vigil kung may makikita na silang karatula o signage na magsasaad na kung sino ang kontraktor, laang pondo, kailan magsisimula at matatapos itong phase 1 and 2 proposed construction of public market. Samantala, patuloy pa rin tinatapos ng LGU San Jose ang konstruksyon ng temporary market na nakatakdang lilipatan sa October 30. Ayon naman sa paunang pahayag ni San Jose Mayor Attorney Ray Ladaga na hilining nito na sa mga manininda na samahan na lamang umano sila dahil ito naman umano ay para sa kabutihan nila at ng pangkalahatan. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.
RMN Network News.